Ang unang ginawa ng binata matapos siyang muling mabuhay ay hilingin sa kanyang lola na ibalik ang pagkain nilang magkakapatid. Dahil malinaw na naaalala ng binata na sa dati niyang buhay, matapos sakupin ng kanyang lola ang bahay at pagkain nila. Namatay sila sa gutom ng kanyang mga kapatid sa lansangan kaya't matapos siyang muling mabuhay, mariin niyang hiniling sa lola niya na ibalik ang pagkain, kung hindi ay magsusumbong siya sa brigada para magkaunawaan. Mula ngayon, sila na mismo ang kukuha ng kanilang rasyon. Sinabi naman ng lola na kahit isumbong pa siya sa brigada, hindi niya ito ibibigay. Maliban na lang kung ipapakasal niya ang kanyang kapatid sa kapitbahay na kapitan. Agad na nagalit ang binata at sinabing, sino siya sa akala niya para pakasalan ang kapatid ko? At mariin niyang sinabi na kailangan niyang ibigay ang pagkain ngayon. Nakita ng lola ang matigas na paninindigan ng binata. Kaya dali-dali siyang tumakbo palabas para humanap ng tulong. Ang dahilan kung bakit ganito katatag ang binata ay dahil matapos siyang muling mabuhay, nagkaroon siya ng isang espasyong may mahiwagang bukal. Sa loob ng espasyong ito ay may isang milagrosong bukal. Hindi lang kayang maglaman ng kahit ano, pinalalakas din ito ang katawan. Alam ng binata na hanggat mayroon siya ng espasyong ito, hindi na magugutom ang kanyang mga kapatid. Samantala, ang kanyang lola ay nag-iiskandalo na sa labas. Hinihiling sa lahat na hatulan ng sitwasyon para sa kanya. Lumabas na rin ang binata. Tama na, Zhang Raifen, busog na busog ka ba? Kung sobra ang lakas mo, maghugas ka na lang ng uling. Ikaw, sabihin mo nga kung anong nangyayari. Bakit mo na naman siya ginagalit? Sinabi ng binata na lahat ng pagkain nilang magkakapatid ay kinuha nito, pati na ang perang tulong mula sa brigada ay kinuha rin niya. Sinabi ng kapitan na alam nila ang sitwasyon, at tinanong siya kung paano niya gustong ayusin ito. Diretsahang sinabi ng binata na gusto niyang humiwalay sa pamilya at itakwil ang kanyang lola. Pagkarinig nito, sarkastikong sinabi ng lola na tunay nga siyang masunurin. At gusto mo pang ibalik ko lahat ng pera. Huwag ka nang managinip ng gising. Agad na sinigawan ng kapitan ang lola, kung paano niya nagagawang maging malupit sa sarili niyang. Samantala, sinabi rin ng mga kapitbahay na sobra na siya. Narinig daw nila na ibinigay niya ang lahat ng pera sa pamilya ng pangatlo niyang anak. Nang makita ito, sinabi ng binata na ang anak ng kanyang ikatlong tito ay magtatrabaho sa pabrika ng tela sa county at pupunta nga siya sa county para iulat ang sitwasyon niya. Subukan mo ang mga bagong manggagawa sa pabrika ay kailangang dumaan sa background check. Ako ang magbibigay ng mga materyales, siguradong seseryosohin ito ng mga pinuno ng pabrika. Tama si Tang Hee. Sa pagkuha ng manggagawa sa county, iniimbestigahan ng pamilya kung hindi maganda ang reputasyon. Normal lang na matanggal pagkatapos, naghanda ng umalis ang binata. Nakita ito ng lola kaya pinabalik siya. Pero wala raw ganoong kalaking pera ang pamilya ng pangatlo niyang anak. Nang marinig ito, agad na tumalikod at umalis ang binata. Agad na nagbanta ang lola, na kapag naglakas loob siyang magsumbong.